Hi guys! Muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayo, nasa Pilipinas man po kayo or nasa ibang bansa, nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan, lalong-lalo na guys ang mga kapwa ko po OFW. Mag-ingat-ingat po tayo dahil higit sa lahat po, may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin sa Pilipinas. Ganun din po guys, ang mga mami, mga tita, mga ate, mga daddies, mga tito, mga kuya sa Pilipinas, mag-ingat po dahil ang weather po natin dyan sa Pilipinas ay paiba-iba po, di ba? So ngayon, nandito po tayo guys. Bago tayo pupunta sa ating mga reaction video, bago tayo magbigay ng ating komento or kuro-kuro dito, nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog, and Kalingap Rab. Ganun din po guys, si Roel of Malalag. Supportan po natin guys ang Team Kalingap, itong mga Matubang family, dahil sila po guys ay tumutulong sa ating mga kapwa Pilipino. No? Sa hindi po natin guys pag-skip ng ads ay hindi po natin namalayan na nakatulong po tayo sa kanila. Di po ba? Dahil alam po natin guys, tayo mga kapwa Pilipino ay may ugali po talaga na gustong tumulong sa ating kapwa. At yun nga guys, sa hindi po natin pag-skip ng ads sa kanilang mga video upload, ay doon po ay nakatulong na po tayo sa kanilang mga nililingap sa Pilipinas. Di po ba? So, ganun din po, makisuyo na rin po si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So, let's go. Punta po natin guys ang ating video clips bago tayo magbigay dito ng ating komento.
Makapag-aral, makapagtapos.
Para po matabangan ko po si Mama. Kaso po, alanganin, dai na po naka-eskwela ta kulang man po sa pinansyal.
Di ka na nag-aaral?
Then, tapos na po akong grade 12, kaso po, mayo man po ning matabang samuya, kaya pundo po. Kaya matrabaho na lang po.
Anong trabaho mo ngayon?
Mayo pa po, naghahanap pa po ako.
Grabe. Ibig sabihin, nagtigil ka na pala. Ilang taon ka na nagtigil?
Tapos man na po ako ng grade 12.
Ah, tapos na grade 12. Ka-college na sana.
Ayun po.
Ano sana yung plano mo sa buhay? Ano sana yung pangarap mo?
Ano po, Kadakol po sana kaso grabe ng ano, ning hadlang.
Kaya napasok sa kanilang eskwela, magkano yung baon mo?
20 pesos po.
20 pesos ang baon mo?
Tapos lakad lang po pauwi.
Minsan po wala po siyang baon.
Minsan walang baon.
Kawawa na nga po.
Naku.
Kaya gusto niya po makatapos ng pag-aaral, nagtipid siya. Kahit walang baon, kung kanin lang. Ayos na sa kanya.
Grabe naman sipag mo, Rose.
Katapos man po baga, <laughs> maski pa paano.
Ibig sabihin, nag-ano ka, talagang sumikap ka para makapagtapos ng Grade 12.
Grade 12.
Nagsikap talaga.
Pumasok ka kahit walang baon. Magkano yung baon mo?
20 po.
20, minsan wala.
Minsan po wala.
Paano mo napagkakasya yung 20?
Dahil na po, hindi na po ako na-recess.
Hindi ka na nag-recess.
Ito pong 20 po ito, ano po, kung may ambagan po sa school, arog kayo sa project, tiga-ambag ko na lang po. Para po.
Anong pakiramdam, Rose Ann, ng ano, ng walang itay, walang tatay na nagtatrabaho?
Mahirap po. Ano, todo kayod. Itong gusto mong maranasan na, ano na, buhay na marangya, tapos ngayon, dai po. May ang hirap po.
Mahirap. Tapos yung mama mo walang trabaho. Ikaw yung nahihirapan. Bakit naluluha ka, ano, Rose?
Ngayon ko lang po na-realize na sobrang, ano, hirap po. Nakapagtapos ako kahit papaano.
Oo, ano? Galing mo.
Sa sobrang, ano po, kasi 3 years old, wala na po talaga si Papa. Si Mama na po talaga nagkayod, nagpa-aral sa akin.
Ano yung mga ginawa mong paghihirap? Anong mga ginawa mo?
Madami po.
Gaya ng?
Ngani yan sa pag-eskwela po, maski po mayo talagang balon. Nalaog talaga, tabo ko pong mag-absent.
Kahit wala daw siyang baon po, napasok siya. Naranasan mo bang magtrabaho?
Natabang lang po ako sa, ano, sa mga pamilya ko para kung gusto ko po man ning balon po, ning para sa eskwelahan, nadiskarte po ako, nahanap po ako ning kwarta. Gusto ko po ning balon.
Anong mga diskarte? Mga nagtitinda ka, ganun? Extra, Extra?
Ayun po. Extra, extra po.
Pero ano, nakapagtapos ka, ano?
Nakaka-proud lang din po.
Nakaka-proud.
Maski po.
Ngayon, nakapagtapos ka ng grade 12, ano pa yung sana yung gusto mong marating? Ano pa yung pangarap mo sa buhay?
Balak ko po sanang mag-abroad eh. Kaso po, dai ko man po pwedeng bayaan si Mama.
Balak mong abroad kaso di mo pwedeng pabayaan si mama mo.
Tapos gusto ko po sana mag-eskwela kaso huli na po. Hindi na po talaga.
Ilang taon? 18 ka pa lang naman ah. Pwede ka pa mag-aral.
Mayo man po kasi ma, ano sa kuya, ma-support.
Bakit si mama mo ba may sakit o ano, kailangan bantayan talaga?
High blood po kasi yun, minsan inaabot.
High blood lang po.
Kuha. Nakita natin, guys. So dito guys, nakita nyo ang ating video clips na nakuha kay KalingapRab. Ito nga si Rose Ann, no? Boss, si Rose Ann Costadio. Ito nga guys, si Rose Ann Costadio is 18 years old. At napakahanga po tayo guys. At dito, wow, talaga ito guys, ang video na ito, video upload ni KalingapRab ay naging million views na po ito, no? After ng 5 days, naging million views na po ito ang upload ni KalingapRab kay Rose Ann. Naging viral po talaga si Rose Ann dahil alam natin, marami pong humanga, marami pong namangha ng mga nanay dito sa kanyang dedikasyon na makatapos sa kanyang pag-aaral. Imagine ka guys, ito si Rose Ann is 3 years old pa lamang ay naulila na sa kanyang ama, no? Namatay ang kanyang ama, siya ay 3 years old at talagang ginapang na siya ng kanyang ina para lumaki, no? At yun nga, nakita natin ang kanyang ina ay hindi po normal na kagaya ng mga nakikita natin, hindi kagaya sa atin. Yun nga, hindi naman yun inborn guys dahil napabayaan dahil nga siguro sa kahirapan din, no? Pero dito talaga ang focus natin ay si Rose Ann. Napaka ibang klase. Marami po tayo dito namangha dahil sa kanyang dedikasyon na makatapos sa pag-aaral. Imagine ka sa 20 pesos, 20 pesos guys na kanyang baon. She's already 12, K12, no? Nasa K12 na si Rose Ann, pero ang baon niyan 20 pesos lang. At yun nga, dito ay nilalakad niya kung gaano kalayo ang kanyang eskwelahan. Nakita natin guys, di ba? Kung napanood niyo po to sa video upload ni KalingapRab, yung doon ng waiting shade na kanyang tinatayuan kung saan ay nagtitinda siya doon ng walis tingting, papunta sa kanilang bahay ay malayo na nga. What more ang kanyang eskwelahan, no? Na yun nga ay nilalakad niya dahil wala nga siyang pera, walang baon dahil sa 20 pesos. Yun nga guys, ang sabi niya sa 20 pesos niya, minsan hindi na siya nagre-recess, hindi na siya kumakain sa recess dahil tinatabi niya na para kung mayroong babayaran sa mga thesis nila, ay iyon ay may pambayad siya. Dito guys, grabe, ibang klase. Talaga marami dito mga nanay, mga kapwa ko OFW, no? Alam ko ito ay mamangha kayo. Siguro alam ko marami itong makapagsabi na sana, sana all, sana lahat ng anak ganyan kagaya niya, no? Di po ba alam po natin dahil iba mga anak, no? Bigyan mo ng baon, 100, May dabog pa, di po ba? May dabog pa ang mga kabataan sa city, bigyan mo ng 100 na baon ay may kasamang dabog pa. At dito sa kanya, tiniis niya ang hirap, no? With honor siya, guys, with higher honor siya, no? Na nakita naman natin, guys, sa kanilang dingding ang mga medalya niya. Dahil ito yung tao na talagang gustong makatapos kahit na yun nga sinabi ni Rose Ann dito, hindi hadlang ang kahirapan. Basta gusto mo mag-aral, makatapos ka, 'di ba? Sinikap niya makatapos siya ng K12. Ayon nga, gusto niya man mag-aral hanggang sa college ay hindi na po talaga kaya ng kanyang ina, no, na paaralin siya. Dahil yun nga, dito guys, nakakaawa din sitwasyon nila na yung nga ang isang sardinas na dilata, aabot pa ng dalawang kinabukasan nilang ulam nilang mag-ina. Na what more na minsan tayo, kakain tayo ng sardinas, minsan isang latang sardinas na maliit, minsan isang tao lang ang kakain, di ba? Kaya dito tayo guys, no, ano man, masabi ko dito sa mga kuya, mga ate na nag-aaral, ano man ang binibigay ng magulang niyo sa inyo na baon, ay makontento po kayo, no? Isipin niyo, may kagaya ni Rose Ann na 20 pesos lamang ang kanyang baon. Makapunta ng eskwelahan, pero nakapagkuha ng mga medalya, di po ba? Dahil sa kanyang gusto niyang makatapos, di po ba guys? Kaya napaka mapahanga ka dito, grabe. Hindi mo akalain ito guys, hindi mo akalain na sa sitwasyon nilang ganitong kahirapan ay magkaroon siya ng mga medalya. Paano? Matanong natin, paano niya nakaya? Di po ba? Ganun. No, sana yun nga masabi natin, mapasana all. No, na sana kagaya niyan sa mga atin ng mga kabataan ngayon. Alam ko marami dito mga kapwa nating OFW nakapanood dito. Siguro mas mapasana all kayo, no, sa kanya na sana ay talagang matulungan ito ng Team Kalingap. At ito nga guys, nakita natin sa mga pangalawang upload na to ni Kalingap Rab, ay talagang magpasalamat tayo kay Marilyn Pablo, no, na siya nag-ano, ninang ni Kalingap Rab sa kasal, na siya nag-ano na gusto niyang kinuha niyang scholar ito si Rose Ann sa kanyang para magpatuloy sa kanyang college. Dahil talaga ito po yung mga klaseng bata na kailangan tulungan, no? Dahil may mga pangarap sa buhay, hindi nila naging hadlang sa kanila ang kahirapan. Basta lang ang gusto ay makatapos. Di ba ba guys? So, sana marami itong makatulong at grabe, ang laki na ng views dito ni Kalingap Rab. Umabot ito ng million views, no? Naging viral siya dahil alam po natin maraming mga nanay Na napahanga at siguro ito guys, no, masabi ko sa mga kabataan na nag-aaral ngayon, kunan niyo po inspirasyon ito si Rose Ann sa kanyang pag-aaral, no? Hindi hadlang sa kanya ang kahirapan nila sa buhay, ang makatapos lamang. Di po ba? Ito po ang pinakamaganda. Kunan niyo ng inspirasyon dahil gaya dito, sinabi nga dito ni Rose Ann na ang kanyang inspirasyon sa buhay ay ang kanilang kahirapan. Di po ba? Ganun po guys. Kung talaga tayo ay may mga, tayong mga bata, mga kabataan, tayong mga nag-aaral, kung tayo ay may pangarap talaga sa buhay, gawin niyo pong inspirasyon ang mga pangarap niyo sa buhay ay makakamit niyo po talaga ang inyong mga pangarap. Di po ba? Napakaganda po guys. So, patuloy po tayo guys. Abangan natin ito ang buhay ni Rose Ann kung hanggang saan sila matulungan ng Kalingap. Dahil nakita naman natin guys, ang mga tulong ng Kalingap, tulong ni Kalingap Rab sa kanila ay hindi po nila sinasayang. Yun nga no, unang binigay ni pa lamang dito ni Kalingap Rab ay talaga ginamit nila papambili ng nipa para matakpan yung mga butas sa bubong nila. Di ba guys? Dahil yun nga guys, kawawa sila dahil ito din ang bahay ay talaga pala ang lupa ay hindi rin sa kanila at nakakatakot yung sitwasyon ng bahay nila dito dahil sa harap mismo ng dagat. Paano pag nag-high tide? Hindi kaya ito aabutin sila ng tubig? Di ba ba? Kaya abangan po natin guys dito ang mga sunod pang upload nito ni Kalingap Rab. At huwag po tayo guys mag-skip ng ads sa mga video upload ni Kalingap Rab, Kuya Val, ni Ate Edna's Vlog at ni Roel of Malalag, ganun din ni Rochelle, at ganun din po ni Jack Tapia Matubang. Dahil kung gusto nyo po makakita ng mga updates patungkol po sa kay Baby Rabay, doon po nyo makikita sa upload ni Jack Tapia Matubang, diba? So, thank you so much and God bless everyone guys. Medyo napahaba tayo. See you on my next upload. Bye!